Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, <laughs> yung cellphone, ay.
Ay na pare.
Yung cellphone.
Oh.
Demonyo ka.
Gago, paano ako nito? Pare, pera muna akong damit sa inyo.
Tang ina ka, yung cellphone nabasa.
Oh.
Ayun ka.
Pare, pera muna akong damit sa inyo, pare.
<laughs> Ano yung pinagagawa? May pinagagawa mo? Naka-video ka, pare. Ano yung pinagagawa mo? Ay,
Pare, pare muna sa inyo sandali, pare.
ay, kukuha kitang damit.
Sige na, pare. Damit, gago, ang baw-baw.
Tangin talaga na rin. May pinagagawa mo.
Pare, sandali lang, pare. Ina naman. Pare, sandali, punta muna tayo sa inyo.
Oh.
Ayaw naman, pare. Ano ba naman?
Ere nga, ibag mo akong hawakan, basa ka putang. Yawa mo na rin cellphone. Munyo pati cellphone mo nabasa. Kupal ka talaga.
Eh, gago ka kasi sabi ko sa'yo, wag na tayo kumover. Putang ina.
<laughs>